Good news kaugnay sa sobrang teaching load sa MATATAG Curriculum. Ako po si Antonio Tinio ng ACT Teachers Party-List.
Ako naman po si Teacher Rubes ng ACT NCR Union.
Narito tayo sa Senado para sa signing ng IRR ng Kabalikat sa Pagtuturo Act. Kinausap na naman natin dito si Usec Gina Gonong, Usec for Curriculum and Teaching ng DepEd. Siya ang in charge sa MATATAG. Sa kanya natin una ilapit yung problema ng up to 8 loads ng mga teacher sa ilalim ng MATATAG Curriculum. May development ngayon. Ano yung development, Teacher Rubes?
Yan, good news sa ating mga pagod na pagod na at paos na paos ng mga teacher, isang linggo pa lang. Dahil malinaw po, binanggit po ni Usec Gonong sa pag-uusap po natin kanina na paglalabas po ng panibagong flexible na pamamaraan ng loading natin kung saan babalik na sa 5 hanggang 6 na loads yung mga teachers dahil gagawin na itong isang oras.
So, ang keyword doon ay flexibility. Bibigyan ang mga schools at mga school heads ng flexibility sa oras. For as long as makomply yung kinakailangang number of minutes sa isang linggo, hindi na kailangang 45 minutes sa isang araw. Pwede ay isang oras or sinabi niya 55 minutes per subject.
O 4 na beses sa isang linggo.
Okay. 4 times a week if necessary para maiwasan na yung magkaroon ng 7 hanggang 8 load sa isang araw.
Ibig sabihin, may nagagawa yung ating sama-samang pag-iingay at pagkilos. Kaya tuloy-tuloy po, may petition tayo hinggil dito. Mag-sign po kayo dun sa ating petition signing. At syempre, tuloy-tuloy yung ating panawagan para mapagaan yung ating load, i-scrap yung MATATAG curriculum.
Okay, abangan natin. Kailangan lumabas ang DepEd order. So, kailangan bantayan natin ito. We'll keep you posted. Maraming salamat po.
Bye mga beshi!